Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Yung parang mer ah, pinanganak po kasi ako ng February.
Ah.
Tapos nabasa ko po ah, matagal na na pag pinanganak ng February, malakas yung intuition. Totoo, intuition po kaya yun kasi minsan po na yung yung mga na, nababasa ko yung ano ng ibang tao, yung alam kong alam, pag nakita ko siya, alam kong masama yung ugali niya, alam kong chinichismis niya ako.
Okay, Brother Tata, pakisagot yung kanyang katanungan, Brother Tata.
So, positive yun, sis, ah, dahil sa hindi lang siguro nagsagawa kayo ng occult activities sa inyong bahay, baka nakapunta kayo ng mga albularyo, involved kayo, engaged kayo ng mga albularyo. Mas maganda. So, yung experience mo, ah, delikado yun, ha? Delikado yun dahil ah, parang ano, alam na ninyo kung ano ang nasa isip <laughs> ng uh, isang tao. So, delikado yon sis, dahil sa involvement mo sa, hindi lang siguro na matagal siguro kang nagpunta ng mga albularyo, di ba?
Opo. Opo, nung dalaga pa po ako.
Oo. So, yun, isa yun sa mga epekto. Then, mas maganda siguro dahil yung ah, sa horoscope or sa ano pa bang sa ating mga kapatid, with due respect sa ating mga kapatid ng mga Chinese, hindi natin masisisi yung iba dahil kung tingnan natin history ng Pilipinas, bago nabating ang Kristyanismo dito, unang nakaabot dito na sa Pinas, hindi pa yun Pinas, ninth century, uh, nasa Manila na ang mga Chinoy, ah, mga Chinoy, ah, mga insect. Ah. So ang Islam is thirteenth century na yon.
Opo. Naniwala po ako diyan dati.
So ang daming ikumpisal mo, general confession yung involved kayo sa mga lahat-lahat, ha? So superstitious belief na yung ano nimo, yung basta February, yon ang ibig sabihin na makapanghula ka, mabasa mo, hindi yon superstitious belief na yon, epekto na yon sa involvement mo sa mga occultism.
Oo. Ah, opo. Yung tatay ko po kasi, parang pinasahan po ng anting-anting ng lolo namin.
Okay. So yun, ay ano na lang, ang pinakabadali, punta na lang kayo sa exorcist niyo para siya mag-process sa'yo.
Pero
Uh, complicated yung sitwasyon mo.
eh yung pong br- brada, yung nagigising po ako ng alas tres.
Oh, isa yun sa attack, yung magising kayo ng madaling umaga o hating gabi, hindi na kayo makabalik na tulog.
Hindi na po, hanggang umaga na po.
Oh. So may pagkataon na mag managinip yung lumilipad.
Hindi po, ah, nananaginip po ako ng ano, ng mga, ng, hindi po.
Hindi po. Ahas.
N- Napapanaginipan ko po yung asawa ko na nagkikita kami. Kasi po, hiwalay po, hiwalay po ako sa asawa.
Hmm, sa, sige, ayun na lang ang advice ko. Magpunta kayo sa, sa inyong exorcist para ma-process po kayo.
Exorcist. Opo, opo. Ah, maraming salamat po, Brad Tab. Brad Jando, thank you po.
Okay.
Yun lang po.
Okay, thank you sa iyo, Ate Bella Briones, sa iyong katanungan. So, okay, so yun po yung katanungan ni Nanay Lynn Briones, no? Na siya ay uh, nananaginip na kasama niya yung kanyang asawa. So, buti pa siya, ang pinapanaginipan niya yung asawa niya. Yung iba, pinapaginipan iba. No? Iba ang napapanaginipan. Buti pa siya, asawa niya napapanaginipan niya. Tapos yung iba dyan na pinapaginipan, aba, yung si kapitbahay. <laughs> Okay, so yun po ang sagot ni Brother Tata, no? At yung paniniwala na pag pinanganak sa February, malakas ang intuition, uh, hindi ko alam kasi si Janine, pinanganak sa February, hindi na malakas ang intuition. February seven si Janine eh. Tapos yung pinsan ko si Bernadette, February eleven, hindi na malakas ang intuition nun eh. O si Michael, oo, tingnan mo si Michael. Si Michael eh, February twenty-nine, hindi malakas sa intuition, malakas sa mathematics. O, ang tawag nga sa kanya ng kanyang teacher sa mathematics is advanced.
Okay. Ah, yun po, no, pag magpapaniwala ka na kapag ipinanganak sa ano, sa buwan ng November, ikaw ay masunurin. Lalo na kung nineteen eighty-two ka pinanganak, Year of the Dog, gaya ng aso masunurin, ikaw din masunurin. Teka, kaya siguro kung masunurin ano? Ah, okay, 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 okay. Ah, yun ay pamahiin, no? Huwag ka, huwag kayo mapapaniwala sa pamahiin. Hindi porket pinanganak ka sa November nineteen eighty-two ay masunurin ka na. Ako, masunurin ako. Okay, okay. Basta yun ang masasabi ko doon. Huwag kayong mapapaniwala sa mga pamahiin. And then, ito pa naman tayo ngayon. Sa panaginip, ingat pa rin kayo. Kahit asawa nyo pa napapanaginipan nyo, ingat pa rin kayo. Kasi baka, ano na yan, incubus na yan. Nako, mahirap na. Kaya, doble ingat talaga sa mga ganyan, no, kapag nagigising siya na madaling araw, kadalasan alas tres na madaling araw. Ako, nagigising din ako ng alas tres, pero magjijingge lang. Siya naman, magigising ng madaling araw, hirap na makatulog. Ako, babangon ako, patayin ko yung ceiling fan kasi malamig na, baba ako, C R, tapos balik sa higaan, higa, tulog, nga nga. Ganon, ganon ang ano ko. Yun ang aking uh, uh, everyday na routine, no? Gigising ng alas tres, sa baba, si C R, patayin yung ceiling fan, baba, C R, pagkatapos balik sa taas, higa, nga nga. Yun. Okay. So, yun po ang sagot ni Brother Tata at naway mapagpulutan po ninyo ng, ano, ng aral. Ito po yung, ano, yung ating punto por punto episode. Sa loob lamang ng ilang minuto ay magiging uh, mali, maliwanag na ang kalituhan ninyo. Ilang minuto lang, no? At mamaya pala, dahil Lunes ng Lunes ngayon, uh, wala kaming live. Hindi ko alam kung mag-live ako for talakayan, pero sa tingin ko, kailangan ko muna mag-relax. Kasi sunod-sunod na yung ating live natin, wala na akong pahinga. Meron pa akong edit, meron pa akong ano, episode na ano, kailangan habulin. So, I think bukas pahinga muna. Ah, ngayon pala, ngayon, ngayon. Pahinga muna ako. Okay, maraming salamat po sa inyo at bye-bye.